Magandang araw po sa inyo mga kapatid ko sa pananampalataya. Kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ngayong araw na ito, nag-aanyaya po ako na makinig po kayo ng mga aral at turo ni Kristo. At ngayong araw na ito, ang una po nating episode na mapapag-aralan, kilalanin natin ang Banal na Espiritu. Dahil ito po ang pangako ko po sa inyo na mayroon tayong series na mapag-aralan natin yung Banal na Espiritu. Kaya't halika, inaanyayahan ko po kayo na mag-aral ng kanyang mga salita, sapagkat ito yung unang journey natin na kilalanin ang Banal na Espiritu. Kaya't huwag mong palampasin ang pagkakataon na makilala mo siya, sapagkat siya ang magiging patnubay mo sa paglagong espiritual at yung ating pananampalataya kay Kristo ay hindi masayang, sapagkat ang Banal na Espiritu ang tagatulong ng bawat mananampalataya. Kaya't halika, samahan mo ko sa pag-aaral ng salita ng Diyos. At ngayon po, magpatuloy na po tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Ang pinakatopic po natin ngayon, kilalanin natin ang Espiritu Santo. Dahil ito yung episode 1, tamang-tama. Kung ikaw ay bago pa lang sa ating channel, huwag kang makalimot na mag-subscribe sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. At ngayon, magpatuloy na po tayo. Sapagkat ito ang simula ng journey mo sa pag-aaral ng kasulatan, dahil episode 1 po tayo, dahil ang kahalagahan po ng Espiritu Santo kapag ikaw ay sinamahan, tuturuan ka ng mga aral at turo ni Kristo. Di ba? Sapagkat ang ating Panginoon Kristo ay umakyat na sa langit. Yan ang iniwan niya sa kanyang mga alagad para samahan sila upang makapangaral sila ng katotohanan. Lahat ng sasabihin ng Santong Espiritu, pawang katotohanan, sapagkat itong mga aral at turo nanggaling sa ating Panginoon Kristo. Kung handa ka na, relax ka lang, stay tuned ka lang sa ating channel at gamitin mo ang iyong lakas, pakikinig at ang iyong sarili. Huwag mong haluan ng anumang bagay na pagkaabalahan, kundi mag-focus ka muna dito sa episode 1 sapagkat napakaganda ng simula ng iyong paglalakbay dito sa pag-aaral po sa Santong Espiritu. Sapagkat ito ang gagabay sa bawat mananampalataya. Kung kikilalanin mo siya, hindi ka mabibigo, sapagkat ang pangako ng Diyos, kung tayo'y madatna ng pagbabalik ng ating Panginoon Kristo ay tapat at naging malinis tayo sa harapan niya, tatanggapin mo yung pangako ng Diyos na buhay na walang hanggan. At ngayon, umpisa na po natin. Ngayon po, ang ating pong pag-aaralan, itong version po ng Tagalog ang Biblia. Bakit po ito ang napili ko? Sapagkat napakarami na pong naglabasa ng mga translation. Ano ho? Libo-libo na yata yung mga translation na yan, hindi natin maintindihan kung saan. May English, may Tagalog at ano pa mga salita. Sapagkat iisa naman ang pinagmulan yan.
Kung yan ay galing sa Latin o Hebrew word na o Aramaic, hindi natin basta-basta makukuha yung talagang eksaktong salita. Kaya nagkaroon ng iba't ibang translation. Lalong-lalo na po dito sa Tagalog. Kaya may apat muna ako mababanggit sa inyo. Kaya ito muna ang kinuha ko, yung Tagalog ang Biblia. Di ba ang ating nabanggit nung last na pag-aaral natin, may Magandang Balita Biblia. May ASND, ang Salita ng Diyos, version, ang dating Biblia. At ito po, ang Tagalog ang Biblia. Nakita po ninyo? Ang daming salin. Kaya nga narito po yung channel para matulungan ko po kayo na pag-aralan natin yung Espiritu Santo. Sapagkat siya po yung magtuturo ng katotohanan. Nasa kanya yung tamang aral at turo. Gabay lang natin itong kasulatan. Kaya pag magbabasa tayo, hindi tayo malilito. Kasi po yung Santong Espiritu na iniwan ng Panginoong Hesus sa kanyang mga alagad, di ba't siya yung naggabay sa bawat mga alagad? Kapag sila nagtuturo, nangangaral, guided sila ng Santong Espiritu. Bagamat wala pa noong Biblia na tinatawag. Nakita po ninyo. Ngayon, na-confine lang yan dahil yung mga kasama ng mga alagad, di ba? Sina Lucas, sina Marcos, sina Mateo, kasama ng mga alagad. Sila po yung manunulat. Isinusulat nila yung mga nagaganap at nangyayari. Guided din sila ng Panginoong Hesus nung panahon na yan ay nasulat para maging kompleto at malimbag sa tamang salin ayon sa kanilang salita. Pero ngayong dumaan ng panahon, libo-libong panahon na, ano, tama ba yung pagkakasalin? Yun ang tanong, di ba? Hindi natin makukuha ang eksaktong salin. Kahit maghanap na ho kayo ngayon ng iba't ibang salin, wala tayong makikitang eksaktong salin. Nakita po ninyo, kaya salamat, napadpad ka sa channel nito. Kilalanin mo ang Santong Espiritu para maging gabay natin. Para kapag mangangaral ka at magtuturo, hindi magaling sa iyo. Sapagkat yung itinuturo ng Santong Espiritu, hindi rin galing sa Kanya. Galing mismo sa aral at turo ni Kristo. Kaya halika't umpisahan na po natin. Magpatuloy po tayo. Dito po sa version po ng Tagalog ang Biblia, sa Bagong Tipan, meron pong salitang 89 words na salitang Espiritu Santo. 89 na salita na mababasa po natin sa Bagong Tipan yung salitang Espiritu Santo. Dito lang po sa version po ng ang Tagalog ang Biblia. Bagamat wala tayong mababasa ang Espiritu Santo sa Lumang Tipan.
Di ba't natalakay natin ito, ang nabasa lang natin doon ay banal na Espiritu doon sa lumang tipan. Pero wala tayong mababasa na banal na Espiritu sa bagong tipan, kundi ang ating mababasa ay Espiritu Santo dito po sa bagong tipan. Ito po ay 89 na salitang Espiritu Santo. Kaya't ating babaybayin sa bawat manunulat. Katulad po ni Mateo, puntahan natin. Ito po yung apat na aklat na kung saan tinatawag na Ebanghelyo ng Diyos. Ano ho? Sa sulat ni Mateo, ni Marcos, ni Lucas at ni Juan. Kaya dito sa kanilang mga isinulat, talata na mababasa natin sa kanilang mga sulat, kay Mateo 6, kay Marcos 4, kay Lucas 13, kay Juan ay 3. Ang kabuuan po dito sa Ebanghelyo ng Diyos na manunulat na yan ay 26. Ganon din sa ibang manunulat katulad po ni Apostol Pablo. Ano ho? Sapagkat dito naman sa Aklat ng Gawa, bagamat si Lucas din po ang maaring sumulat nito, at diyan din po nakilala ng Apostol Pablo ang ating Panginoong Kristo. Kaya po, naging apostol po si Apostol Pablo. Alam natin na dito sa Aklat ng Gawa, medyo mahaba po ito. Ano? Kaya meron pong tayong mababasa diyan na apat na po na salitang Espiritu Santo. Sa mga sulat pa ni Apostol Pablo sa Roma, may 5. Sa unang Korinto, 2. Sa ikalawang Korinto, 1. Mga sulat po ito ni Apostol Pablo. No? Tuloy pa natin. Epeso 2, unang Tesalonika 3, ikalawang Timoteo 1, kay Tito 1. Si Tito po ay isang hintil na minimentor po ni Apostol Pablo. Kaya sulat niya yan kay Tito. At ay yung sulat din ni Apostol Pablo sa mga Hebreo ay may 5 salitang Espiritu Santo. Ang total po lahat dito sa kanyang mga sulat ay 6 na po. Ganon din po sa iba pang mga apostol katulad po kay Pedro at kay Judas. Si Apostol Pedro po ay sumulat sa kanyang mga kalahi. Mababasa natin sa kanyang sulat sa unang Pedro may 1. Sa kanyang ikalawang sulat ay 1. So kay Judas naman ay 1. So total po ay 3. Ang lahat-lahat mula doon sa Ebanghelyo ng Diyos, sa mga sulat ni Apostol Pablo at sa iba pang mga apostol, 89 words na salitang Espiritu Santo. Bagamat may mga sulat si Apostol Pablo na wala siyang nabanggit patungkol po dito sa Espiritu Santo. Katulad po nito, sumulat po siya sa Galacia. Wala po siyang binanggit doon na Espiritu Santo. Sulat din niya sa Filipos, wala rin po. Sa Colosas, wala rin po. Sa ikalawang Tesalonika, wala din po. Sulat niya kay Timoteo, yung kanyang minimentor din po. Doon sa unang niyang sulat, wala siyang nabanggit na Espiritu Santo. Kay Pilimon, wala din po. Maging si Apostol Santiago, wala siyang nabanggit patungkol sa Espiritu Santo.
Wala siyang naisulat. No records po yun. Maging doon sa unang sulat, ikalawang sulat, ikatlong sulat ni Juan, wala din po. Maging sa aklat ng pahayag o tinatawag na Apocalypse, zero. Wala din po tayong nabanggit dito. Yung version po ng Tagalog ang Biblia, ito po ang ating inalam. O, di ba? So, salamat sa channel nito. Naging matyaga po tayo sa paghahanap patungkol po dito sa Espiritu Santo. Kaya yung iba nagkakamali ng pagkakilala sa Banal na Espiritu, kaya narito yung channel. Pinapakilala ko po sa inyo. Di ba? Kaya ang topic po natin, di ba, napakaganda? Ano po ang topic natin? Ito po. Kilalanin natin ang Espiritu Santo dito po sa episode 1. So malawak po ang ating pag-aaral dito. Kaya ngayon, ay patuloy pa natin kilalanin ang Banal na Espiritu. So dito ay idinetalye natin yung mga isinulat ng mga lingkod ng Diyos. Bakit yung iba may isinulat siya at sa ibang mga kasulatan wala tayong mababasang Espiritu Santo. Iisa-isahin natin ang mga bawat kasulatan. Kaya medyo mahaba po itong seryeng ito, magtsatsaga po kayo. Kaya kailangan nakasubscribe po kayo para makatyaga natin makilala ang Espiritu Santo. Ngayon, dahil may oras pa tayo, umpisahan muna natin sa mga sulat ni Mateo. Dito po sa mga sulat ni Mateo, may anim po, no? Yung anim na yon na salitang Espiritu Santo, hinanap natin. Dito sa Mateo chapter 1 verse 18, Mateo chapter 1 verse 20, Mateo 3:11, Mateo 4:1, Mateo 12:32, at Mateo 28:19. Diyan lang po nakasaad yung salitang Espiritu Santo. At ngayon, basahin po natin dito sa Mateo chapter 1 verse 18. Version po ito ng Tagalog ang Biblia. Ganito ang pagkapanganak kay Hesus Kristo. Nang si Maria na kanyang ina ay nakatakdang ikasal kay Jose. Bago sila magsama, si Maria ay natuklasang nagdadalang tao sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Dito nakita natin yung salitang Espiritu Santo. Ano po? At mababasa naman natin ito, lulundag tayo sa verse 20. Basahin man naman natin. Ngunit samantalang pinag-iisipan niya ito, ang isang anghel ng Panginoon ay nagpakita sa kanya sa panaginip na nagsasabi, Jose, anak ni David, huwag kang matakot na tanggapin si Maria na iyong asawa, sapagkat ang ipinaglilihi niya ay mula sa Espiritu Santo. So dito uli natin nakita sa mga sulat ni Mateo yung salitang Espiritu Santo. So dalawang talata. So may apat pa tayo. Puntahan naman natin sa chapter 3 verse 11. Dito naman natin mababasa uli yung salitang Espiritu Santo. Sabi naman po dito, Binabautismuhan ko nga kayo sa tubig para sa pagsisisi. Ngunit ang dumarating na kasunod ko ay mas makapangyarihan kaysa sa akin. Hindi ako karapat-dapat magdala ng kanyang sandalyas, kanyang babautismuhan kayo sa Espiritu Santo at sa apoy. Dito po, mayroon po tayong uling mababasang Espiritu Santo. So pangatlo na po yan. At ang pang-apat, dito naman sa chapter 4, na makikita natin yung paggamit ng salitang Espiritu Santo. Basahin muli natin. Pagkatapos nito, si Jesus ay dinala ng Espiritu Santo sa ilang upang tuksuhin ng dyablo. Dito po, parang inihatid na ang Banal na Espiritu ang ating Panginoong Kristo saan? Doon sa ilang. Nakita po natin, ano? At ang isa pa, makikita pa natin dito, pang-apat po yan at pang-lima, dito naman po sa 12:32. Basahin din natin. At ang sinumang magsabi ng isang salita laban sa anak ng tao ay patatawarin. Ngunit ang sinumang magsalita laban sa Espiritu Santo ay hindi patatawarin maging sa panahong ito o sa darating. Dito may nabasa din tayong Espiritu Santo. At ang isa pa, basahin din natin dito sa Mateo 28:19. Kaya't sa paghayo ninyo, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa, bautismuhan niyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Dito sa ating binasa, may nabasa rin tayong Espiritu Santo. Ito po ay 6 na salitang Espiritu Santo na mababasa po natin sa mga sulat ni Mateo. At ngayon, bibitinin ko muna kayo sa ating pong pag-aaral. Next time po, ating itutuloy po ang ating pong pag-aaral patungkol po sa Banal na Espiritu. Please subscribe to our channel po. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. To God be the glory.